Naniniwala ang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero na totoo ang mga sinasabi ni Alyas Totoy. Hiling din nila, simulan na ang paghahanap sa Taal Lake na sinasabing pinagtapunan sa mga bangkay. Nangunguna sa balita si Reiniel Pawid. Reiniel, ano pa ang sinabi ng mga kaanak ng missing sabungero sa iyo?
Jiggy, tiwala ang ilang kaanak ng mga missing sabungero sa mga pahayag ng itinuturing na whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy. Ito raw ang susi para mahanap na ang mga nawawala nilang kaanak, buhay man o patay. Buong suporta ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero kay alias Totoy. Isa na riyan ang tiyahin ng nooy katorse anyos na si Maison Ramos.
Sa akin pong paniniwala ay totoo naman po yung kanyang sinabi dahil hindi naman po siya magbubuwis ng, ng buhay kung hindi naman po siya magsasabi ng totoo.
Matagal na rin daw may impormasyon ng pamilya Ramos kung sino ang nasa likod ng pagkawala ni Maison. Sa ngayon, isa lang ang hiling ng pamilya Ramos.
Sana po ay mahukay na po yung Taal Lake para po kahit pa paano ay makuha po namin kahit buto po nung pamangkin ko.
December thirty, twenty twenty-one, huling nakita si Maison sa isang sabungan sa Santa Cruz, Laguna. Tagapagpakain lang daw ng manok ang binatilyo at napasama lang daw sa sabungan. Naengganyo raw si Maison sa isang libong pisong extra bayad kung sasama siyang tumulong sa sabungan. Sa sabungan naman sa Maynila, huling nakita ang kapatid ni Gerald na si Eric. Narito ang kanyang pahayag.
Kung hindi naman po siya magiging kanang kamay ni Mister Atong Ang, bakit niya po isasalaysay na yung mga nawawalang sabungero ay siyang may kagagawan na tinapon pa niya sa tali?
Jiggy, ayon pa sa ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero, ang pagkakaroon ng personal na ugnayan ni alias Totoy sa itinuturong mastermind ang dahilan kung bakit tiwala sila sa mga pahayag ni alias Totoy. Jiggy.
Yan pong ulat ni Reiniel Pawid mula sa Santa Cruz, Laguna. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.